Utang dito, utang doon, parang walang katapusan. Pero good news, may paraan para makaahon kahit maliit lang ang kita mo. Kung handa ka nang magbago ng pera, mindset, at magsimula ng bagong financial chapter, pakinggan mo to hanggang dulo. First step, harapin mo ang utang mo. Hindi solusyon ang pag-iwas o pagbabalewala. Ilista mo lahat, magkano, kanino, kailan ang due date at kung may interest man. Kapag malinaw na ang picture ng utang mo, mas madali mo na itong maplano. Kahit masakit makita, mas okay nang malaman mo ang katotohanan. Sunod, gumawa ka ng budget. Alamin mo kung magkano ang pumapasok na pera at saan talaga napupunta. Ang goal ay simple. Bawasan ang wants, unahin ang needs, at maglaan ng pangbayad sa utang kahit paunti-unti. Gamitin mo rin ang Snowball and Avalanche Method. Snowball is unahin ang pinakamaliit na utang para ma-motivate ka. Avalanche, unahin ang may pinakamataas na interest para mas makatipid ka long term. Diskarte kung diskarte, basta ang mahalaga tuloy-tuloy. Pero paano kung maliit lang ang kita mo o wala kang regular na trabaho? Ito yung pinaka pangkaraniwang tanong, pero tandaan, hindi kita ang problema. Diskarte. Gumawa ng priority budget kahit one hundred, two hundred pesos lang bawat linggo na pangbayad, malaking bagay na yan basta consistent ka. Hindi mo kailangan bayaran agad lahat, ang kailangan mo lang is maging commitment. Hanap ka ng extra income o opportunities. Mahilig ka bang magluto? Baka pwede kang magbenta ng snack. May talent ka ba sa pag-aayos o pag-aayos ng gamit, sapatos o cellphone o kahit ano, basta kikita ka. Kung may gamit ka sa bahay na hindi naman ginagamit, mas mabuting ibenta mo tulad ng damit, pwede mong igawing ukay-ukay. Mas okay na may pangbayad sa utang kaysa alikabukin lang ang mga damit mo sa kabinet. At higit sa lahat, huwag mahiyang humingi ng tulong o payo. Maraming financial resources online gaya ng video na to para matulungan kang madisiplina sa pera. Ngayon, bayad ka na sa utang. Anong susunod? Simple lang ang sagot. Kailangan mo nang umutang ulit. Unang una, kailangan mong mag-create ng emergency fund. Kahit fifty pesos lang kada linggo, pwede na ito. Pa- para ito yung sasagot pag mayroon kang emergency o kailangan may magagamit kang panggastos. Hindi ka ulit mangungutang. Next is dapat live below your means. Huwag agad bumili ng mga bagay na gusto mo lang, lalo na kung Kakabayad mo lang sa mga utang mo. Enjoy mo muna yung walang utang, walang stress, walang pressure. Iwasan ang credit card kung kaya magbayad ng cash. Kung hindi mo naman kayang bayaran ng buo, baka hindi mo ito afford talaga. Mag-set ka din ng savings goal mo. Kung may pangarap ka, tulad ng magkaroon ka ng bahay, makabili ka ng motor, o makakreate ka ng pang-education ng anak mo, unti-untiin mo ipunin para hindi ka na mangungutang ulit. Ang pinaka-importante sa lahat, invest in financial education. Gusto mong mabago ang takbo ng buhay mo o umangat sa buhay, kailangan mong matuto ka, magbasa ka ng mga libro o manood ka ng mga video o humingi ka ng monitoring kung kailangan. Hindi mo deserve ang paulit-ulit na stress. Deserve mo rin na umangat sa buhay. Deserve mo rin na makalaya sa utang at maging tagumpay sa buhay. Kung nakatulong tong video ko sa'yo, i-share mo rin sa mga kaibigan mo o kapamilya mo na kailangan ng unti-unting gabay sa pera. Tandaan mo ito, walang maliit na diskarte basta consistent ka, makakaahon ka rin. Kung gusto mong matuto kung paano ka makaahon sa utang mo o ma-manage yung mga expenses mo, umattend ka ng free financial orientation via Zoom. Message mo lang ako and comment below.